Sarap ang ulam namin, lechon na bagoong.
Munggo.
Mm, lechon. Sarap ng sausawan sa lechon. Hindi
Ray.
Oh.
nakakaumay.
Hmm.
Saan ka lang yan? Hindi nauumay ang lechon.
Ang lechon namin, sarap. Mm. Mm. Saan kayo mag maghanap ng lechon na ano? Puro sibuyas, kamatis, <laughs> sibuyas dahon.
Mm.
Ah. Welcome mo dyan.
Yan yung pinang, pinang-ilalim sa lechon, di ba?
Mm.
Naubos na yung katawan. Yan na lang natira.
Maglaro ka lang ha. Mamaya, igawa na ako.
Di ba?
Musa na lami.
Di baling naglalaro ka ng ano, huwag mo lang paglaruin ang puso ni Marites. Wow! Mm.
Munggos.
Isa ulit ko sa nanay niya.
Wow.
Hmm. Tapos iyak-iyak.
<laughs>
<laughs> Ang profile, isa na naman siya.
Ha? Ano?
Saan ta?
Ha?
Tinday, sa tinday. Among sudan munggos. With matching bagoong, sibuyas dahon, kamatis, bombay.
Hmm, sarap talaga ng lechon.
<laughs> Litson.
Uwe! Sige, maglaro ka.
<laughs>
Hmm? Parang nasa Pinas na din kami, kumakain kami ng lechon baboy.
Litson na munggos.
Hmm?
Ay, saraa daw eh.
Gusto mo sa ulit nanay?
Pati pagkain namin, dapat dali-dali eh.
Mm-hmm.
Ang pagtulog lang namin ang dili magsabi na saraa. Saraa, yala saraa tulog.
Sila kaya ang sabihan mong ano, suran ng kumain.
Kaya nga.
Nakakainis nga kasi ma gabi ba magigising ako biglang biglang liliwanag ang aking ano. Binuk nabuksan pala, mapasok siya bigla.
Don't mention.
Bastos man talaga yan.
Alam mo mag-mention kaya naka...
Tayo kaya gagawa sa kanila ng gayon, no?
Ayo.
Mention kaya naka on the air tayo.
Minsan ba, wala kaming privacy ni Ate Ann ba?
Don't mention kaya naka on the air tayo.
Kagabi nga.
Don't mention okay.
Kagabi nga. Si Tanda. Ay. Yung isa din, Diyos ko. Bukas, bukas ng pinto, bukas ng pinto, ilak ko nga.
Sama mo?
Hindi. Si Amko eh.
Saan ka ba natulog kagabi?
Diyan. Sa ano yun ano? Sa sila.
Hmm, kumbaga kay nanay? Ay, kay ano? Labas pasok. Ano bang tinitingnan niya? Pagdating sa loob, kunwari, nalimutan niya anong kukunin niya.
Matatapos na lang kumain. Sige.
Ala, sorry.